Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, humarap dito ang mag-asawang sina Pacifico at Sara Discaya na may-ari ng St. Timothy Construction Corporation at St. Gerard Construction. Sila ang nasa likod ng mga napaulat na maanomalyang flood control projects sa Bulacan, Oriental Mindoro at iba pang lugar sa bansa. At dito ibinunyag ng mag-asawa ang di umano'y paggipit sa kanila ng ilang politiko at opisyal sa pagbibigay ng mga kickback.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo.
Ayon sa mag-asawa, tinatayang 10% hanggang 25% ang hinihinging komisyon sa kanila kapalit ng maayos na pag-release ng kanilang mga proyekto at kung hindi raw sila magbibigay.
Sabi nila, dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala nila na matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Humarap din sa Senado ang dating district engineer ng Bulacan na si Engineer Bryce Hernandez at Engineer Henry Alcantara at dito nabunyag ang di umano'y pagkakasino ng dalawa. Kwinestyon naman ng mga senador kung bakit umabot sa milyong-milyong piso ang napanalunan ng dalawa sa kasino at mayroong mga mamahaling sasakyan kung saan naabot lang sa 70,000 pesos ang kanilang sahod kada buwan. Matapos ang naging revelasyon na ito, hindi maiwasan ng publiko na mag-init ang ulo at dapat maparusahan ang mga ito.
Dapat po talaga maparusahan po talaga yung gumawa ng ganyan. Kasi hanggang ganun na lang tapos nawawala din naman yung kuwan na yung problema ng ganyan, napapalitan na naman ng iba. Dapat dire-diretso hanggang sa maparusahan. Imbis mapunta dun sa maraming maghirap, kasama rin po kami doon. <laughs> Wala, napunta pa dun sa mga mayayaman.
Dapat met a ket maparusahan da met a, kinkinnan da met dagiti nga kwarta.
Hinikayat naman ng palasyo ang mag-asawang Discaya na magbigay at magpakita ng ebidensyang sumusuporta sa kanilang mga alegasyon.
Kung malaki po talaga at mapapatunayan na mga tetestigo kaugnay dito sa mga di umanong kaugnayan ng ibang mga politiko, yan naman po ay tatanggapin ng Pangulo para isama sa ebidensya kung ano man at sino man ang dapat masampahan ng kaso.
Tiniyak naman ng palasyo na handa nilang ipagkaloob sa mag-asawa na maipaisailalim sila sa Witness Protection Program, pero ayon kay DOJ Secretary Crispin Remulla, dapat munang ibalik ng mga Discaya ang kanilang ninakaw na pera bago sila maipaisailalim dito. Angel Arquero, RNG News.